Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Mukhang puno ng enerhiya at sigla ang araw mo ngayon, Aries. Sa trabaho, magiging produktibo ka at handang-handa kang harapin ang mga gawain. Parang walang makakapigil sa iyo na maabot ang iyong mga goals, kaya itodo mo ang effort mo. Sa aspeto ng pera, magandang maglaan ng kahit konting ipon para sa mga biglaang pangangailangan sa hinaharap. Kung may extra ka, saan mo balak ilaan ito? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Para sa swerte, subukan ang lucky color na ruby red, isang kulay na may dalang tapang at sigla. At sa mga numerong magdadala ng inspirasyon, bigyang pansin ang lucky numbers three, nine, fourteen, twenty-one, twenty-seven at thirty-three. Baka ang mga ito ang magbigay ng dagdag na motibasyon sa iyong araw.
Taurus,
Taurus, ngayon ay mukhang isang araw ng pagpapahinga at pagsasaayos para sa iyo. Sa trabaho, i-prioritize mo ang mga bagay na makakabuti para sa long term at huwag masyadong magmadali. Sa aspeto ng pera, magandang pag-isipan ang bawat gastos at huwag magpadala sa mga impulsive na pagbili, mga bagay na mabilisan ang pagbibigay ng desisyon. Taurus, anong mga bagay ang gusto mong paglaanan para mas maging maayos ang finances mo? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ang lucky color ng mga Taurus ngayon ay green. Ito ay magdadala ng kalmado at focus na enerhiya para sa iyo. Para sa mga lucky numbers, bigyang pansin ang four, eleven, fifteen, twenty, twenty-six at thirty-four. Baka ang mga ito ang magdala ng tamang direksyon sa iyong mga plano.
Gemini,
Pakiramdam mo ba ay mas malaya ka ngayon, Gemini? Karamihan sa mga Gemini sa araw na ito parang gustong mag-explore ng mga bagong bagay. Sa trabaho, ang pagiging flexible mo ang magdadala ng tagumpay at maaaring ikaw ay maging inspirasyon ng mga tao na nasa paligid mo. Maganda kasi ang focus ng mga Gemini ngayong araw at mas dedicated kayo pagdating sa inyong mga responsibilidad. Sa usaping pera, iwasan muna ang mga luho at subukang mag-ipon para sa mas mahahalagang bagay. Gemini, ano ang gusto mong pag-ipunan para sa iyong future? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Para sa lucky color mo, subukan ang electric blue, isang kulay na magbibigay ng lakas at saya sa araw na ito. Para naman sa mga numero, bigyang pansin ang lucky numbers two, eight, sixteen, twenty-two, twenty-eight at thirty-five. Baka ang mga ito ang magdala ng swerte sa iyong mga desisyon ngayong araw.
Cancer.
Ngayong araw ay para sa reflection at self-care, Cancer. Sa trabaho, mag-focus sa mga bagay na mahalaga sa iyo at huwag masyadong puwersahin ang sarili kung medyo mahirap ang mga sitwasyon. Sa usaping pera, magplano ng mas maayos para sa mga gastusin at magtabi ng konting ipon. Cancer, ano ang mga simpleng bagay na nagbibigay ng comfort sa iyo kapag busy ka? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ang soft pink ay magandang kulay para sa iyo ngayong araw. Magbibigay ito ng calming vibes sa paligid mo. Para sa lucky numbers, bigyang pansin ang number four, nine, twelve, nineteen, twenty-three at thirty. Baka ang mga numerong ito ang magdala ng positivity at balance sa araw mo.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Leo.
Ngayon ay tila ikaw ang bituin ng araw. Lahat ng mata ay nasa iyo. Kaya gamitin ang pagkakataong ito para ipakita ang iyong galing sa trabaho. Ang natural mong karisma, Leo, ang makakatulong para makuha ang tiwala ng mga nasa paligid mo. Sa usaping pera, magandang araw ito at maglaan ng extra para sa mga biglaang oportunidad o biglaang treat para sa sarili mo. Leo, kung may pagkakataon kang mag-spend ng para sa iyo, ano ang pipiliin mo? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ang gold ang lucky color mo ngayon. Nagbibigay ito ng confidence at lakas. At sa mga numero, bigyang pansin ang lucky numbers ngayong araw, one, ten, eighteen, twenty-three, twenty-nine at thirty-four. Baka ang mga ito ay magdala ng dagdag na swerte sa bawat hakbang mo.
Virgo,
Ang araw na ito, Virgo, ay parang isinulat para sa productivity mo. Marami kang matapos ngayong araw, marami kang magawa. Sa trabaho, mas marami kang magagawa dahil sa iyong pagiging maingat at organisado. Sa aspeto ng pera, subukan mong magtabi ng konting halaga para sa mga future projects or future goals mo. Ano ang simpleng bagay na makakatulong para mas mapalapit ka sa iyong mga pangarap? Yan ang isipin mo ngayong araw, Virgo. Para lalo ka pang ganahan, lalo ka pang magsumikap at lalo pang mag-alab ang motibasyon sa iyong puso. Ang lucky color ng mga Leo at ng mga Virgo sa araw na ito ay beige. Ito ang magbigay sa iyo ng konting sense of calm at focus. Para naman sa mga lucky numbers, bigyang pansin ang three, seven, thirteen, nineteen, twenty-five at thirty-two. Ito ang mga numbers na magdala ng positive outcome sa araw mo.
Libra,
Napakaganda ng araw na ito para sa mga Libra dahil ngayong araw magkakaroon ng balanse at harmonya sa iyong buhay. Maganda ang energy sa araw na ito na nakapalibot para sa iyo. Sa trabaho, ang iyong pagiging diplomatic at friendly ay magdudulot ng smooth flow sa iyong mga gawain. Sa usaping pera, magandang i-prioritize ang mga pangangailangan at itabi muna ang hindi mahalagang gastusin. Marami ngayon sa mga Libra, lalo na ang mga taong nakapaligid sa iyo, ang magdala ng tentasyon para ikaw ay makagastos o makabili ng mga bagay na hindi kinakailangan o kaya makautang. Ano ang mga bagay na gusto mong gawing reward para sa sarili mo, Libra, kapag na-achieve mo ang iyong goal? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ang iyong lucky color ay yellow. Magdadala ito ng peace at positivity sa iyo ngayong araw. At para naman sa iyong mga lucky numbers, ang five, nine, fifteen, twenty-one, twenty-eight at thirty-four ay maaring maghatid ng dagdag na swerte sa araw mo ngayon.
Scorpio,
Ngayong araw, mas ramdam ng mga Scorpio ang passion at determination. Sa trabaho, ang mga Scorpio maaaring nagkakaroon ng pag-alinlangan pero huwag kang matakot mag-take charge sa mga bagay-bagay sa araw na ito dahil maganda ang energy na nakapalibot sa iyo, sa mga tao na maaring makatulong sa iyong matapos ang trabaho ng mas mabilis o kaya mabigyan ka ng guide. Ang iyong intuition ang magdadala sa tamang landas ngayong araw, kaya pakinggan ang iyong mga kutob. Sa usaping pera, maglaan ng extra savings para sa mga malalaking plano, lalong-lalo na sa hinaharap. At ang katanungan natin para sa mga Scorpio, kung may biglang dumating na oportunidad, paano mo ito haharapin, Scorpio? Ready ka ba para sa mga bagong goals mo? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. At para sa lucky color mo, subukan ang brown, isang kulay na merong malakas na intensity pero nagdadala rin ito ng pagiging kalmado at kasabay ang lakas ng loob. Para sa mga lucky numbers, tingnan ang mga number na two, ten, seventeen, twenty-three, twenty-nine at thirty-seven. Ito ang mga numerong mag-guide sa araw na ito.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Sagittarius.
Ang araw na ito, Sagittarius, ay puno ng adventure at bagong posibilidad. Parang ang saya ng lahat ng ginagawa mo ngayong araw. Merong mga iilang Sagittarius na maaring napapagod, nababagot, pero sa trabaho gamitin ang iyong likas na pagiging masayahin at optimistic sa iyong mga ginagawa, ang pagiging positibo dahil ito ang magdadala ng inspirasyon ng mga tao sa paligid mo. Sa usaping pera, maaring magandang mag-focus sa budget, magtabi para sa iyong future goals. Merong mga Sagittarius na maaring magkaroon ng extra income, mga pera na hindi inaasahan sa araw na ito. At ngayong araw, kailangan lang palagi isipin, Sagittarius, ang mga bagay na maaring mangyari sa future. Kaya mahalaga na mag-impok kung merong extra. At ang katanungan natin para sa mga Sagittarius, kung may pagkakataon kang magbakasyon, saan mo gustong pumunta? <laughs> Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. At karamihan kasi sa mga Sagittarius, merong gusto na lumabas o gumawa ng mga bagay na magpapasaya sa kanila. Ang vibrant orange ang bagay sa iyo ngayong araw, Sagittarius. Ito ang kulay na puno ng kasiyahan at sigla. Sa mga lucky numbers, bigyang pansin ang three, eight, twelve, twenty, twenty-four at thirty. Ito ang magdadala ng dagdag na saya sa iyong mga plano.
Capricorn.
Magandang araw ito, Capricorn, para magplano at mag-focus sa mga goals mo sa buhay. Ang enerhiya ng araw ngayon ay magdadala ng pagiging kalmado at sa trabaho naman, ipakita ang iyong dedikasyon at sipag. Makikita mo na may mga tao na handang tumulong sa iyo. Kaya kung ikaw ay isang Capricorn na maaring napapagod na o kaya nabibigatan sa iyong mga responsibilidad, huwag matakot mag-share sa iyong mga kaibigan o kaya sa mga tao na nakapalibot sa iyo dahil merong tao ngayon na makatulong sa iyo na mapagaan ang iyong nararamdaman. Sa aspeto ng pera, magandang set ng budget para sa mga biglaan o future investments. Magtabi kung merong mga extra. Hindi ito ang araw para sa paggastos ng para sa kung ano-ano. Kaya kailangan pag-isipan ang mga bagay na bibilhin mo. Ano ang top priority mo sa araw na ito, Capricorn? Ito ang dapat mong pag-isipan at maaring mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ang iyong lucky color ngayong, ngayong araw ay gray. Charcoal gray. Ito ang magdadala ng stability at focus para sa iyo. At para naman sa mga lucky numbers, bigyang pansin ang two, six, thirteen, nineteen, twenty-five at thirty-four. Ito ang magdala ng dagdag na swerte sa iyong mga plano.
Aquarius.
Napakaganda ng enerhiya ng araw na ito para sa mga Aquarius dahil ito ay puno ng inspirasyon at creativity para sa iyo. Ngayong araw, gamitin ang unique perspective upang magdala ng bagong ideya sa trabahuan, lalong-lalo na kung ikaw ay nasa isang grupo. Sa pera, maging maingat sa mga gastos at mag-ipon para sa mga nais mong gawin sa hinaharap. Ang mga Aquarius, napakadaming plano para sa pamilya. Aquarius, ano ang mga ideya mo na gusto mong isakatuparan? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. At para naman sa lucky color, subukan ang blue, isang kulay na nagbibigay ng fresh energy. Sa mga lucky numbers, tingnan ang five, eleven, sixteen, twenty, twenty-six at thirty-two na maaring magdala ng dagdag na inspirasyon sa araw na ito.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Pisces.
Mas kalmado at focus ang mga Pisces ngayong araw. Gamitin ito, Pisces, para sa pagmuni-muni at pag-iisip sa mga nais mo pang gawin sa iyong buhay. Sa usaping trabaho, i-prioritize ang mga bagay na magdadala ng peace of mind. Merong mga Pisces sa trabaho na maaring pinagseselosan O kaya kinaiinggitan ng, ng kanyang mga kasamahan sa trabaho. Kaya ngayong araw, mahalaga na piliin ang mga bagay na iyong pinapatulan. Merong mga tao kasi na hindi worth it na pagtuunan pa ng pansin. Hayaan na lang. Sa usaping pera, magtabi ng maliit na halaga para sa mga simpleng kasiyahan. At ang tanong natin para sa mga Pisces ngayon na maaari ninyong iwan sa ating comment section, ano ang nagpapasaya at nagpapakalma sa iyo kapag nag-iisa ka, Pisces? Para sa iyong lucky color, subukan ang aqua na may dalang calming effect sa araw na ito. At para naman sa mga lucky numbers, bigyang pansin ang four, nine, fourteen, twenty, twenty-five at thirty. Ito ang magdadala ng swerte at peace sa buong araw. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.